Magandang umaga mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Kamakailan, bumisita ako sa isang kaibigan na nag-aantay na lang kunin ng Panginoon. May malubhang cancer na siya na kumalat sa kanyang mga buto, kaya't siya'y nakakaranas ng tuloy-tuloy na sakit sa katawan. Halos di na siya makatulog sa sakit at pirming nakahiga na lang. Ngunit napabilib ako sa kanya dahil ang kanyang habilin sa amin ay puro tungkol sa mga gawain pa rin niya para sa mga mahihirap. Nag-iwan siya ng malaking halaga ng pera para sa iba't ibang mercy ministry namin kahit hindi naman siya mayamang tao. Habang tinitingnan namin ang kanyang simpleng pamamahay, naisip naming magkakaibigan na maaari namang nabuhay siya ng mas magara. Ngunit pinili niya ang simpleng buhay upang makapagbigay ng mas marami pa para sa mahirap. Namangha ako at nabuhayan dahil sa kanyang halimbawa. Kapamilya, tayo ba ay nabubuhay upang magbigay buhay sa iba? Tayo manalangin. Panginoon, salamat sa mga taong nagbibigay inspirasyon sa amin sa pamamagitan ng kanilang buhay. Amen.